So ayun mga Q, magandang gabi sa inyong lahat. Welcome po dito sa ating Facebook page, Kuya Q TV, dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. So dito tayo ngayon guys, gagala sa Kalibo Plaza. Yan, sa kabisera po ng Aklan, Kalibo. Yan, so ang dami kasi guys nakakamiss sa plaza ng Kalibo guys. Kasi yung iba kasi hindi na makauwi halos. Yan, busy na rin sa mga trabaho. Yung iba nasa ibang bansa na rin. Yung iba may mga pamilya na rin sa ibang lugar. Kaya bibihira na lang talaga akong umuwi ng Aklan at kung makapunta dito sa plaza ng Kalibo. Guys, sobrang dami pong improvement ngayon sa plaza ng Kalibo. Sakto naman kasi guys, nung pumunta ako dito, nire-renovate po yung plaza ng Kalibo. So ayun, napakaaliwalas po siya mga boss. Yan po guys, yung simbahan ng Kalibo Aklan. So dito lang po yan guys, sa tapat din mismo ng Kalibo Plaza. So sabi ko nga sa inyo guys, nire-renovate po yung plaza ng Kalibo ngayon. Mas lalo po siyang pinapaganda ng bagong mayor ng Kalibo na si Mayor Juris Bautista Sucro. Yan, shout out sa iyo Mayor. Itong video na to Mayor ay para to sa mga kababayan natin na hindi na halos makauwi dito sa Aklan at hindi na nakikita itong Kalibo Plaza na sobrang dami na pong improvement. So under construction siya guys, pero okay lang din naman kasi may mga upuan pa naman na pwede kayong upuan. Yan, hindi pa naman masyadong sagabal guys. Kung gusto mang magmuni-muni, wala pa rin problema. Pwede pa naman, open na open pa rin po yung plaza. Yun nga lang, ginagawa lang yung ibang pwede niyong pasyalan dito guys, like yung basketball court, yung stage ginagawa. So ang dami talagang hardin dito guys sa Kalibo Plaza na makakatulong talaga para kahit papaano makalanghap ka ng sariwang hangin. So dito na po ako sa labas guys ng Kalibo Plaza. So ayun yung bangko. Ang daming bangko dito sa paligid guys. At yan po, kanina ko lang po yan nakita guys kasi nung huling punta ko dito sa plaza wala pa yan. So yun siguro yung gagawing bagong landmark ng Kalibo Plaza. 'Di ba? Napakaganda. So pwede kayong magpictorial doon para malaman talaga na nanggaling talaga kayo ng Kalibo. Kahit nasa labas kayo guys, yung basketball court nila, meron kayong masisilungan kahit umulan, walang problema. Ayun yung police station, yan yung building ng Chinese. Pag nasa labas kayo guys ng Kalibo Plaza, meron kayo diyang chess table na makikita, pwede kayong maglaro diyan. Free po yan. At yung kahoy na yan guys na napakatagal na.